Tay, nakita kita sa motel. Tay, idol na idol kita eh. Sa mata ko, napakabuti mong pulis. Asawa. Higit sa lahat, tatay. Pero kung nakita kita nangangaliwa, bago tingin ko sa'yo. David, hindi ako perpekto. Meron ako mga pagkukulang. Mga kahinaan. Pero pinapangako ko sa'yo. Yung nakita mo ako sa motel, yun ang una at huli kong pagkakamali. Balang araw maintindihan mo rin ako. Pero hindi ibig sabihin hindi ko mahal nanay mo.